Samantala, umaarangkada at walang makapipigil sa pagpapakitang gilas sa pag-arte ni Therese Malvar sa sunod-sunod na pagkakapanalo niya sa iba't ibang award-giving bodies sa Pilipinas at sa international stage. Pinabilib ni Therese ang mga Russian sa kanyang pambihirang pagganap bilang Jinky sa drama film ni Ralston Jover na Hamog. Kaya siya ang nagkamit ng Silver St. George Best Actress Award sa katatapos na 38th Moscow International Film Festival. Matatandaan na nabigyang pansin din ang kanyang kahusayan sa Amerika at natanggap niya ang Screen International Rising Star Asia Award sa New York Asian Film para sa kaparehong pelikula. Ang kwento ng Hamog ay tungkol sa kabataang gumagawa ng krimen upang mairaos ang araw-araw na kahirapan sa buhay. Gumaganap siya bilang si Jinky, isang batang lansangan na may matatag at matapang na personalidad at tuso. Binigyang buhay niya sa pelikula ang nakalulungkot na kalagayan ng mga batang lansangan sa lipunang Pilipino.
Sa mga kariton para lang may mahigaan ka sa gabi.
Hangad ni Therese na lalo pang mahasa at mapaghusay ang kanyang kakayahan sa pag-arte sa tulong ng mga taong sumusuporta at nagmamahal sa kanya.
Yung isang bata dun, binugbog ng ibang bata. May baril, iniwan na lang.
Bukod sa Hamog, kinilala rin siya bilang Best Actress ng Cine Filipino Film Festival noong 2013 para sa kanyang pagganap sa pelikulang Ang Huling Chacha ni Anita. Sinundan nito ng mga pelikula na may malalim at panlipunang tema katulad ng suspense film ni Kip Oebanda na Tumbang Preso na tungkol naman sa human trafficking at iba pang mga pelikula tulad ng Child House at Sakaling Hindi Makarating.